Tayo guys kila Mang Andy. So Andy, dito na naman ako guys sa bundok. Ayan. So ngayon lang guys nakapasyal ulit kasi sunod-sunod ang pag-ulan. Kaya ngayon lang nakapagpasyal. So ayan guys, andito yung mga pananim niya, yung mangga. Ay, palaka! Ayan, may dragon fruit, naligaw. Tapos kukuha ko guys ng mangga. Mangga tayo guys. Sabi, sabi. So ito nga pala guys, nakuha kong mangga. Mababa lang kasi guys. <gasps> So ayan, ang aking mangga. Di ba guys, libre to, libre. Kasi ano namin dito si Mang Andy guys. Ah, friend friend na rin namin siya, kaya papayag siya na mangunguha kami dito ng mangga. So ayan, thank you, thank you. So ayan, may mga damo-damo pa akong aking nakukuha. May ulit guys. Update kayo ulit guys, may papakita kami ulit na video na luluto nila. It's me Chrislyn in kila Mami, ay kila Dings Vlogs. So ayan, thank you. Maghahanap pa tayo ng ating mat mahablot, ng ating mapitas. Maghahanap tayo guys ng ating mapipitas. May malunggay sana guys, kaso wala pong mga dahon. So guys, naghahanap ako ng bayabas. Ay. Syempre guys, nagdandan ako kasi marami na siyang pananim. May bagong tanim. Wala nang wala nang bunga yung bayabas guys. Ayun guys, may nakikita akong bayabas. So ito.
Ayan. So ngayon ay kakainin ko ang bayabas. So maghahanap pa tayo kung may hinog pa. So guys, ang kasama ko sila ay sila It's Me Chrislyn. Andun sa baba, iniwan ko sila doon. Kaso guys, mapakla. So maghahanap pa tayo guys. So ayan guys, update tayo sa mga bagong pananim ni Mang Andy. Kaya dyan lang kayo, hintayin nyo ang aking video. So ayan guys, habang nanonood kayo guys ng aking video, pagkatapos nyo manood ay click me, click the bell and join me the membership. So ayan, thank you, thank you. Ayan, what's this? Guys, yan ang mga bagong pananim ni Mang Andy. Mga ano yan guys? Uh, ubi. Ubi yan, ubi. Tapos ito, sitaw. Mga bagong sibol guys. So ayan ang ubi. O, diba? Bagong tubo. Maghanap pa tayo. Ayan. May ano na siya, may dahon na siya. So ito pa. Tapos yan guys, mga kamuting kahoy, oh, bagong tanim din ni Mang Andy. Ayan, marami siyang pananim. Mga bago. Ayan, ang ubi. Daming ubi dito guys sa bundok. Masarap kasi mag-ubi guys pag ano, sa bundok yung ano. So ayan, thank you, thank you. Ayan guys, sili, wala pa siyang bunga. So yan, thank you, thank you for watching.